Nakipagpulong si Mayor Rodrigo Duterte sa ilang pinuno ng Moro Islamic Liberation Front sa kampo nito sa Sultan Kudarat.
Dito pinangako ni Digong na kapag siya ang naging Pangulo, siguradong lulusot sa Kongreso ang Bangsamoro Basic Law. Umaaksyon si Mia Reyes.
Sa pambihirang pagkakataon, binisita ni PDP Presidential Candidate Mayor Rody Duterte ang kampo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa Camp Darapanan, Sultan Kudarat nitong Sabado. Wala man ang MILF Chair na si Murad Ebrahim, mainit naman siyang sinalubong ni Vice Chair Ghazali Jaafar. Dito sinabi ni Duterte na kung siya ang mauupo sa Malacanang ay tiyak na maisasabatas na ang Bangsamoro Basic Law.
If I win, inshallah, inshallah, this is my proposal because I was worried of the failure of the present government to pass the BBL. And I know that you are very, very disappointed.
30 taon na raw ipinaglalaban ng mga Moro ang pagkakaroon ng Bangsamoro government. Kaya tanong ni Jaafar kay Duterte, paano niya ito isusulong? Sagot ng alkalde.
Just a few months from now, hang on and let's talk. Yung present BBL configuration, you can have it. Walang problema kung ako mapresidente.
Maganda man ang kinalabasan ng pag-uusap, tikom naman ang bibig ng MILF kung suportado nito si Duterte. Nanindigan ng MILF na wala silang i-endorsong kandidato, pero malaking bagay daw para sa kanila na sa kauna-unahang pagkakataon may isang presidential candidate ang naglakas loob na pumasok sa kanilang kampo at suportado pa ang Bangsamoro Basic Law.
Una, may political will na wala sa Pangulong Aquino. Yung Pangulo na hindi mag-promise ng mag-promise at hindi tinutupad ang pangako. Ang Pangulo ng Pilipinas dapat kasama sa pangunahing agenda niya ang solution sa Bangsamoro issue.
Hindi naman nalimutan ni Duterte na banata ng pambato ng administrasyon na si Mar Roxas.
Every administration, yan si Roxas nandyan. Oportunista yung buang yan. Panahon, o totoo, panahon ni Erap, panahon ni Arroyo, nandyan siya. Panahon ni Aquino, nandyan siya. Hindi mo malaman kung saan ang prinsipyo sa buhay nito.
Mula Maguindanao, umaaksyon, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.